Ayan po. Ito po yung aso dito po sa malapit sa amin. Ayan, yan po yung kalagayan niya. Diyan lang siya, nakahiga. Pag umuulan, basa yan. Minsan nga hindi ako nakatiis, nilagyan ko ng kahit konting mahigaan para hindi siya direkta doon sa lupa. Pero inalis ng may-ari kasi baka nagkalat na dyan. Binibigyan ko po yan ng pagkain. Kaso minsan, yung nilagyan ng pagkain, tinatapon po ng may-ari. Pagtingin ko, pag-check ko, wala na. Panibago na naman po. Nalagayan ng pagkain yung binibigay ko pag may time ako. Pag mayroon kaming tira kasi marami rin po kaming aso. Doggy, ayan siya. Laging wala yung may-ari, madalas dumarating gabi na. Kaya hindi ko alam kung ito ay pinapakain bago siya umalis. Wala man lang kasing lagayan ng tubig, wala man lang lagayan ng pagkain. Minsan naman meron, eh ang dumi pa po ng lagayan. Ang dumi ng lagayan ng pagkain, minsan nililinis ko pa. Eh, para hindi naman siya kumain dun sa lalagyan na maraming dumi. Ayan si Doggy, ayan nakatingin sa akin. Tapos papaluin pa, naririnig ko po yan, pinapalo. Hinahampas, minsan kinausap ko ang may-ari. Eh, nagbubungkal daw kasi, naghuhukay dyan sa lupa. Sabi ko, wag naman kasi kawawa yung aso. Baka stress kaya nagagawa po yung ganon. Plano daw ibenta, pero sabi ko, wag naman, kawawa po yung aso. May animal welfare po tayo, dapat alagaan yung aso, baka katayin lang yan. Sabi ko, ako na lang bibili or ibigay sa akin, ayaw naman. Ay, hindi ko naman pwede basta kunin kasi baka magalit po yung may-ari. Pero sana naman asikasuhin niya. Hindi po yung ganyan. Ayan siya. Doggy. Kawawa naman, no. Mayroon pa pong isang tuta. Yung isang tuta, pinapakain po ng kapitbahay kasi naaawa rin. Oras mga kalakwatsa, alas 9:30 ng umaga. Ito po. Kanin yan, may dog food. Dadalhin ko po dito sa harap ng bahay namin kung saan yung aso. Naiwan na naman. Di ko alam kung pinakain na siya. Pero lagi nakatingin sa akin, nakikita ko. Wala na naman yung kanyang owner. Ayan. Naawa ako. Di ko alam kung pinakain na to or hindi pa. May tira pa naman. Di naman to ano. Ayan, may isa pa tong tuta. May isa pa pong tuta. Ayan, asa na ba yung doggy? Doggy, uy, ayan siya, oh. Doggy, uy, excited siya, oh. Ayan. Sige, kain ka na. Ayan. Oh, kain na. Sige na. Ay.
Ayan po. Ano kaya ito pinakain na? Kawawa naman. Mamaya pakakainin din kita. Ito po yung isa pang tuta. Ito pinapakain daw to dyan sa kabilang bahay din kasi naawa. Ito akin to. Ba't ka sumunod? Pinakain kita. Ayan. Ayan po. Nako. Ganado, ganado si Doggy. Ayan po. Hindi ko alam kung pinakain na to pero ayan, kikita niyo po. Ganadong ganado siya sa pagkain. Halika, bigyan din kita. Ayan po, tubig. Para may mainom siya kasi medyo mainit. Uy, naubos. Ayan po, ubos. Wala nang laman. Ah, sige. Para mayroon kang mainom na tubig. Dapat bago to iwan, meron siyang tubig. Kaso, wala na yung owner. Umalis na naman. Ayan. Sige na, inom ka. Para di ka mauhaw dyan. Ayan po. Dapat may tubig na malinis. Yan po yung sitwasyon dyan siya nakakadena. Sana naman hindi umulan. Pero may konting trapal naman, oh. Pero basa rin umulan. Sana di ka mabasa. Ayan. Tubig para po sa kanya. Ito kapitbahay ito. Ayan po yung bahay ng dog owner. Na madalas daw paluin yung kanyang aso. Nadidinig at kahit sa amin sa harap, dinig na dinig ko po yung aso pag pinapalo kasi umiiyak. Ito kaano mismo, katabi nila. Nadidinig daw yung aso. Hello po. Ayan, nag-ano siya, prepare ng lunch, magluluto. Yan. Puso ng saging, masarap yan. <laughs> Ano, nadidinig nyo yung aso na umiiyak kapag pinapalo?
Oo. Kahit ano po nadadampot niya, pinapalo sa aso.
Nakikita nyo mismo?
Opo.
Ay, grabe. Bakit daw pinapalo?
Hindi ko po alam. Basta nakikita lang namin.
Saan pinapalo?
Sa katawan po.
Sa katawan?
Oo po.
Grabe, hindi na naawa. Tapos, anong ginagawa doon sa aso pagkapalo?
Wala na, iniiwanan na lang na nasasaktan yung aso.
Lagi yon.
Paminsan-minsan po nakikita namin.
Mm.
Ganon.
Tapos, yun, umaalis na siya.
Umaalis na siya. Pero pinapakain yung aso.
Hindi ko po alam kasi hindi ko naman nakita ang pinapakain niya.
Ayan lang. Grabe ano. Kakawawa. Ay nako.
Mm.
Huwag nang mag-alaga kung ganyan rin lang.
Oo nga.
Mm. Ikaw, gusto mong alagaan yung aso, halimbawa, ipa-adapt na lang niya. Gusto mo mag-alaga.
Pwede din.
Oh, pwede. At least maalagaan at saka
Oo naman, kawawa naman nga yung aso.
hindi mo papaluin.
Hindi naman.
Mm. Okay, salamat. So, ayan po. Kawawa. Eto, andito pala yung isang tuta. Eto, tuta, dyan din sa kabila. Kayo yung nagpapakain ito?
Opo.
Kawawa, kaya pala andito na siya lagi. Siyempre naman, dito siya nabubusog.
Mm.
Ayan. Mm. Noon ang taba-taba nito, eh, sana mapataba niyo ulit kasi kung napapabayaan, uy, humiga na siya. <laughs> Nagpapaano na, gusto na makipaglaro ito. <laughs> Ayan po. Kawawa. So, sana kung di rin lang kayang alagaan, wag na pong kumuha ng aso kasi kawawa rin. Pagmamalupitan, gutom na nga, pagmamalupitan pa. Ayan po, yung binigay kong kanina, dinala ko to, galing sa amin yan, may pagkain niya, naubos niya, tapos nilagyan ko ng tubig. Doggy! Ayan, wagi yung tail niya, doggy. Halos kilala niya ako. Ayan. Oy, andito pala yung isang tuta, oh. Ayan po yung isang tuta. Ayan, pinapakain niyan dyan sa kabila kasi naaawa rin. Di nila alam kung pinapakain ito bago umalis yung may-ari. Ayan siya. Sabi nga nung kapitbahay, wag na lang mag-alaga kung hindi rin kayang alagaan. Wag na lang kumuha ng aso. Ayan. At least napakain ko si Doggy. Busog na siya. Pwede na yun kahit maghapon, kahit gabi nang umuwi yung may-ari. At least ayan po, may tubig. Tapos busog na siya kanina. Binigyan ko.